Noong ika-5 ng Nobyembre, 2025, isang upuan ang nanatiling bakante sa isang silid ng Konseho ng Seguridad ng Rusya. Hindi iyon basta-bastang upuan. Ito ang upuan ni Sergei Lavrov, ang lalaking 21 taon nagsilbi bilang ministro ng Ugnayang Panlabas, ang diplomatikong mukha ng Rusya sa buong mundo. Nandun si Putin na namumuno sa pagpupulong tungkol sa muling nuclear tests. Wala si Lavrov. Walang nagpaliwanag kung bakit, wala namang kailangang magpaliwanag. Sa Russia, mas nagsasalita ang kawalan kaysa opisyal na pahayag. 20 taon na ang lumipas, imposible ito noon dahil may kasunduan. Isang hindi nakasulat ngunit totoong kasunduan na nagtatakda kung sino ang mabubuhay o babagsak sa sistema ni Putin. At ang kasunduang iyon ay kakabali lang. Taong 2000, kakaupo lang ni Vladimir Putin bilang presidente ng isang bansang wasak. Ang dekada 90 ay nag-iwan sa Rusya na bagsak. Sa gitna ng kaguluhan sa kalsada, may maliit na grupong lalaking nagnakaw sa mga natira sa Unyong Sobyet. Sila ay tinawag na mga oligarka. Sa pamamagitan ng madidilim na negosyo, matinding korapsyon at mga krimeng walang naglalakas loob na imbestigahan, ang iilang individual na ito ay kinuha ang kontrol sa malalaking bahagi ng ekonomiyang Ruso. Mayroon silang pribadong jet, mansyon, kumpanya, at higit sa lahat, kapangyarihang pampulitika. Pinatawag sila ni Putin. 21 pinakamayayaman at makapangyarihang lalaki sa Rusya, nagtipon sa Kremlin. Ang nangyari sa silid na yon ang magtatakda ng susunod na 25 taon. Hindi sumigaw si Putin, hindi siya tahasang nagbanta. Ipinahayag lang niya ang mga bagong patakaran. Pwede ninyong panatilihin ang lahat, ang mga mansyon, ang mga jet, ang mga bilyon. Hindi ko iimbestigahan kung paano nakuha ang mga kayamanang yan noong dekada 90. Pero kapalit nito, iiwas kayo sa politika, lubos na iiwas. Tanggapin ninyo ang aking autoridad, buwagin ninyo ang anumang estrukturang politikal na hawak ninyo, at huwag na huwag ninyo akong hahamunin. Marami ang pumayag dahil napansin nilang hindi nakikipagkasundo ang lalaking ito at ang mga tumanggap ay ginantimpalaan. Dumoble ang kanilang mga yaman, tumatag ang kanilang mga posisyon, katapatan ang naging puhunan, yaman kapalit ng katahimikan sa politika, proteksyon kapalit ng lubos na pagsunod. Pero may pangalawang bahagi ang kasunduan. Ang mga lumalabag sa kasunduan ay winawasak sa publiko sa paraang malateatro upang makita at maintindihan ng lahat. Si Mikhail Khodorkovsky, dating pinakamayamang tao sa Rusya noong 2000 At tatlong at may-ari ng Yukos ay natutong masakit ang aral na ito dahil sa isang malubhang pagkakamali. Naniniwala siyang ang pera niya ay nagbibigay ng kapangyarihan, kaya nagpondo siya ng oposisyon at binatikos si Putin. Noong Oktubre ng taong iyon, sinalakay ng mga nakamaskarang ahente ng lihim na pulisya ng Rusya ang kanyang eroplano sa isang paliparan sa Siberia. Hinatulan siya ng 9 na taon at kinuha ng pamahalaan ang kanyang kumpanya. Malinaw ang mensahe, hindi yaman ang kapangyarihan, kundi katapatan. Si Vladimir Gusinsky ang pangalawang halimbawa. Nagtayo siya ng isang imperyo ng media na kinabibilangan ng NTV, ang nag-iisang independenteng network ng telebisyon sa Russia. Ang kanyang kasalanan, pinupuna ng NTV ang Kremlin, tapat na tinatalakay ang malupit na digmaan sa Chechnya at, mas malala pa, nagpapalabas ng isang satirikong programa na may mga puppet na nilalait si Putin. Noong Mayo 2000, sinalakay ng armadong sundalo na may baril ang opisina ng NTV. Inaresto si Gusinsky noong Hunyo dahil sa pagnanakaw ng 10 milyon at tumakas palabas ng bansa. Inangkin ng Gazprom na hawak ng Estado ang kanyang network. Ang mensahe muli ay malinaw. Walang independenteng media. Walang pinapayagang kritisismo. Ganyan ang sistema. Brutal, authoritarian, pero matatag. Alam ang mga patakaran. Tanggapin mo ang aking autoridad at uunlad ka. Hamunin mo ako at mawawala ka. 22 taon, gumana ng perpekto ang kasunduang ito. Pinagtibay ni Putin ang ganap na kapangyarihan, habang ang kanyang tapat na elite ay yumaman kapalit ng kanilang pananahimik. Ito ay inaasahan, ito ay makatuwiran, ito ang pundasyon ng sistema ni Putin. Noong Pebrero 2022, nagsimula ang malawakang pananakop sa Ukraine. Ang inaasahang maikling operasyon ay nauwi sa mapanirang digmaan ng pag-uurungan. Bilyon-bilyon ang ginugol para sa digmaan, sumabog ang budget ng militar, at nagsimulang dumami ang mga pagkatalo sa labanan. Sa unang pagkakataon, hindi na sapat ang katapatan. Kailangan ng sistema ng pagiging epektibo. Kailangan nito ng mga resulta at may kailangang managot sa mga pagkabigo. Noong 2024, inalis ni Putin si Sergei Shoigu, ang kanyang matagal ng ministro ng depensa. Hindi lang ito simpleng pagpapalit, kundi ganap na pagtanggal ng ministro. Sa mga sumunod na buwan, maraming opisyal ng Ministry ng Depensa ang inaresto. Tatlong dating mga biseministro, mga general, mga burokrata. Si Shoigu mismo ay hindi nadamay, pero ang buong network ng kanyang kapangyarihan ay nawasak.
Nanonood lang siya, walang magawa, habang winawasak ang mga dekada ng alyansa. Isa itong mensahe: hindi mahalaga kung gaano ka na katagal nagsisilbi, kung may malinaw na kabiguan, kung masyadong halata ang korupsyon, ikaw ay tatanggalin. Pero may saysay naman ang ginawa ng Ministry ng Depensa, di ba? Isa itong pagtanggal na may kinalaman sa digmaan, sa kakayahang militar, at sa pangangailangan ng resulta sa labanan. Ang hindi inaasahan ng kahit sino ay na iyon pala ang simula pa lang, na hindi doon titigil ang makina. Si Sergei Markov ay lahat ng maaaring gustuhin ni Putin sa isang kaalyado. Isang iginagalang na siyentipikong pampulitika, maimpluwensyang mamamahayag, at propesor sa mga prestihiyosong institusyon tulad ng Moscow State University. Mahigit 20 taon na siyang malapit na tagapayo ni Putin. Tinawag niyang isa sa dakilang tao sa kasaysayan ang presidente. Miyembro siya ng pampublikong kapulungan ng Rusya ng ilang taon. Nahalal siya sa Duma noong 2007. Naging pinagkakatiwalaang tagapagsalita sa eleksyon noong 2012. Palagi siyang lumalabas sa kanluraning media upang ipagtanggol ang Kremlin, inuulit ng salita sa salita ang opisyal na propaganda. Nang magsimula ang digmaan, ginawa ni Markov ang inaasahan sa kanya. Sinabi niyang hindi ito digmaan sa Ukraine, kundi para palayain ito. Nagsalita siya tungkol sa imahinaryong Nazi. Tinawag na makataong interbensyon ang pananakop at sinisi ang Estados Unidos. Tama lahat ng ginawa niya. Noong Agosto ng 2025, idineklara ng Ministry ng Katarungan ng Rusya si Sergei Markov bilang dayuhang ahente. Para lang sa mga traidor ang label na ito. Para sa mga pinaniniwalaan ng Kremlin na nakikipagsabwatan sa ibang mga bansa. Hindi nagtaksil si Markov kanino man. Ang kanyang krimen? Pinuri niya ng hayagan ang presidente ng Azerbaijan, si Ilham Aliyev, sa isang panayam. Tinawag niyang bihasang lider si Aliyev. Wala nang iba. Sa loob ng 2 dekada ng lubos na katapatan, isang tanging pangungusap ng papuri sa ibang lider ang naging sapat para sirain siya. Nagulat si Markov at sinabi niyang kakaiba at nakakagulat ang desisyon na palagi niyang sinuportahan ang espesyal na operasyon. Hindi iyon mahalaga. Si Alexei Alyokhin ay isang maliit na oligarka pero lubos na nakaayon. Direktor siya ng pabrika ng armas, lantad na sumusuporta sa digmaan, nagbibigay ng donasyon sa militar at sumasali sa pro-Kremlin na events. Nagmamaneho rin siya ng imported na mamahaling sasakyan habang ang karaniwang Ruso ay dumaranas ng matinding parusa. Itong lantad na pagkukunwari ay nakainis sa isang tao. Isang nasyonalistikong military vlogger na nagngangalang Alexander Kotz ang nagsimulang umatake sa kanya sa publiko. Inakusahan niya si Alyokhin ng korupsyon, ng pamumuhay ng marangya sa gastos ng mga mamamayang Ruso sa panahon ng digmaan. Noong Setyembre, tinagurian si Alyokhin bilang dayuhang ahente.
Ilang araw lang ang lumipas, siya ay inaresto at formal na inakusahan ng malakihang panlilinlang. Ang tunay niyang kasalanan, masyadong lantad ang kanyang kayamanan. May mga kaaway na may impluwensya at nasa maling lugar nang mangailangan ng bagong biktima ang sistema. 5 taon na ang nakalipas, ang mga lalaking tulad ni Alyokhin ay hindi kayang galawin. Basta't nagpapakita sila ng katapatan, maaari silang maging kasing kurap ng gusto nila. Bahagi iyon ng kasunduan. Ngayon, wala na ang kasunduang iyon. Si Tatyana Montyan ay ipinanganak sa Crimea, nag-aral ng batas sa Moscow, nanirahan sa Kiev, kung saan naging abogado siya sa mga kasong politikal na mataas ang profile, tumutol sa mga pro-European na protesta noong 2013 at ipinagtanggol ang mga kontrobersyal na pro-Russia na personalidad. Nang magsimula ang digmaan, iniwan niya ang Ukraine at pumunta sa Russia. Palagi siyang lumalabas sa telebisyon ng Russia. Isang Ukrainian na sumusuporta sa pananakop ng sarili niyang bansa ay parang ginto para sa makina ng propaganda. Pinatutunayan nito na makatarungan ang digmaan, na kahit mga Ukrainian ay sumusuporta sa Moscow. Noong Oktubre ng 2025, si Montyan ay hindi lang tinawag na dayuhang ahente. Tinuring din siyang terorista at ekstremista, isa sa pinakamabigat na klasipikasyon na maaaring ipataw ng Kremlin. Kinandado ang mga bank account niya at inilagay siya sa mahigpit na bantay ng Estado. Hindi eksaktong ipinaliwanag ng gobyerno kung bakit. May mga ulat na inilihis niya ang perang nalikom para sa mga tropa sa unahan. At nagkamali pa siya ng isa. Nagsalita siya tungkol sa mga krimen sa digmaan at ganap na kaguluhan sa unahan. Hindi katanggap-tanggap ang mga kritisismo, kahit mula pa sa kakampi. Si Montyan ay dapat sana ay may komportableng buhay sa Moscow, mga palabas sa telebisyon, seguridad at pagkilala. Sa halip, hinaharap niya ang isang lubos na hindi tiyak na kinabukasan, itinuturing na kaaway ng Estado. At naroon si Lavrov, bakante ang upuan. Ang lalaking inialay ang buong buhay niya sa Estadong Ruso ay pumasok sa politika noong dekada 80. Matiyagang umakyat siya sa hagdan ng Ministry ng Ugnayang Panlabas at naging permanenteng kinatawan ng Rusya sa United Nations. Noong 2004, siya ay naging ministro ng Ugnayang Panlabas. 21 taon siyang naging boses ng diplomasya ng Rusya. Matatag at hindi mapapalitan hanggang Nobyembre 2025. Una, ang hindi maipaliwanag na pagkawala niya sa pagpupulong ng Konseho ng Seguridad tungkol sa mga pagsubok ng nuklear.
Pagkatapos, inihayag ng tagapagsalita ng Kremlin, Dmitry Peskov, na pinalitan na si Lavrov bilang pinununo ng delegasyon ng Russia para sa tuktok ng G20. Sinadya ni Peskov na sabihin na personal na si Putin ang gumawa ng desisyong ito. Pinalitan din si Lavrov sa tuktok ng Association of Southeast Asian Nations. Ang kanyang kapangyarihan ay unti-unting bumabagsak sa publiko. Ang dahilan, isang tawag sa telepono. Noong Oktubre, nakipag-usap si Lavrov sa kalihim ng Estado ng Amerika, Marco Rubio. Ang layunin ay ihanda ang lahat para sa isang pagpupulong sa pagitan nina Putin at Pangulong Donald Trump. Ayon sa mga pinagkukunan, naging matigas si Lavrov at tumanggi siyang pagaanin ang mahigpit na mga kahilingan ng Moscow tungkol sa Ukraine. Tensyonado ang tawag, inirekomenda ni Rubio na kanselahin ni Trump ang pagpupulong at kinansela nga ito ni Trump. Para kay Putin, dapat may masisi. Si Lavrov, veteranong diplomat na 20 taon sa serbisyo, ang sinisisi sa pagkakataong ito. Napilitang pabulaanan ni Peskov sa publiko ang chismis sa pagbagsak ni Lavrov, na sa Kremlin ay madalas kumpirmasyon na totoo ang mga ito. Apat na kaso, apat na tapat. Si Markov dahil sa isang papuri, si Alyokhin dahil sa hayagang korapsyon, si Montyan dahil sa tahimik na pagpuna, si Lavrov dahil sa isang kabiguang diplomatiko. Wala ni isa sa kanila ang humamon kay Putin. Wala ni isa ang nagpondo sa oposisyon. Wala ni isa ang bumatikos sa presidente. Ginawa lang nila ang palagi nilang ginagawa, maglingkod, at kahit ganoon, sila ay itinapon pa rin. Kaya, bakit ito nangyayari? Si Ekaterina Shulman, siyentipikong pampulitika mula Rusya, ay may nakakakilabot na teoryang may malaking saysay. Isipin mo ito ng ganito. Una, tinarget ng Kremlin ang mga tutol sa digmaan, inaresto ang mga aktibista, pinatahimik ang mga mamamahayag, at isinara ang mga organisasyon. Ngayon, wala nang natira sa grupong iyon. Hindi madaling pahintuin ang makinarya ng panunupil, lalo na't malaki ang lihim na pulisya ng Rusya. Libo-libo ang tao sa mga ministeryo ng seguridad at lahat ng mga opisyal na ito ay kailangang magpakita ng resulta para ma-promote. Para mapatunayang kailangan ang malaking budget, umaasa silang makahanap ng kaaway ng Estado. Ganyan gumagana ang sistema. Pero kung naalis mo na lahat ng oposisyon, lahat ng kritiko ng digmaan, lahat ng independenteng media, sino na lang ang natitira? Simple at nakakatakot ang sagot. Ang mga kakampi, propagandista, pro-digmaang vlogger at tapat na opisyal. Kailangan pakainin ang makina.
Ngayon, kinakain na nito ang sariling grupo. Pero may isa pang bahagi ng kwentong ito na nagpapalala pa sa lahat. Muling binubuo ang sistemang Ruso sa gitna ng digmaan. At sa bagong malupit na kapaligirang ito, ang mga proteksyong dati nang umiiral ay basta na lang naglaho. Dati, may mga hangganan, may mga taong hindi pwedeng galawin, may iginagalang na herarkiya, at ngayon kanya-kanya na lang. Isipin mo ang estilo ng pamumuno ni Putin. Malabo siya, malayo, at madalas hindi malinaw magdesisyon. Naalala mo ba yung kaso ni Prigozhin? Hayagang nagtalo ang pinuno na ng Wagner sa Ministry ng Depensa buong taon, kitang-kita naman iyon. Walang ginawa si Putin, hinayaan niyang lumaki ang alitan hanggang sa naging isang armadong rebelyon na nagmartsa papuntang Moscow. Ang kawalang interes na ito ang nagdulot ng puwang sa kapangyarihan. Sa panahong iyon, nag-away ang iba't ibang grupo sa loob ng gobyerno. Hindi sina Markov at Alyokhin tinanggal dahil sa totoong krimen. Tinanggal sila dahil ang mga karibal nila, mga taong tulad ng vlogger na Kots at propagandista na Solovyov, ang nagsumbong sa kanila sa mapaniil na sistema. Bakit? Para protektahan ang sarili, kunin ang ari-arian, umangat sa ranggo at mabuhay. Iyan ang nangyayari. Literal na kinakain ng sistema ang sarili nito. Ang mga elitista na sumuporta kay Putin ng ilang dekada ay wasak na. Wala nang nagtitiwala sa isa't isa. Mga ministro, oligarka, propagandista, lahat sila'y laging nakatingin sa likod, nagtatanong kung sila na ang susunod. At kapag nasa ganitong kalagayan ka ng purong pag-survive, nagiging imposible na ang epektibong pamumuno sa isang bansa. Bawat opisyal ngayon ay nakatutok sa dalawang bagay: atakihin ang mga karibal bago sila ang mauna, at magpakita ng matinding antas ng katapatan kay Putin. Umaasang ito ang magpoprotekta sa kanila. Direktang naaapektuhan nito ang digmaan. Bakit? Alam mo ba kung anong mangyayari kapag kinulong mo ang general dahil sa katotohanan? Malamang magsisinungaling na lang ang susunod na general. Ganun lang kasimple. At narito ang malaking ironya ng lahat ng ito. Sinimulan ni Putin ang prosesong ito na gusto ng ganap na kontrol. Gusto niyang tiyakin na walang sinuman ang makakapaghamon sa kanya. Gusto niyang gawing ganap na pagsunod ang katapatan. Alam mo ba kung ano talaga ang nakuha niya? Pinalaya niya ang isang bagay na hindi na niya kayang kontrolin. Sinisira niya ang pundasyon ng suporta na sumusuporta sa kanyang kapangyarihan. Ina-alienate niya ang sarili niyang mga propagandista. Ginagawang mga kaaway ng Estado ang pinakatapat niyang mga taga-suporta. Ipinakukulong ang mga mahuhusay na kumander. Sinisisi ang kanyang mga pinakabeteranong diplomat. Ibinunyag ng digmaan ang lahat ng kahinaan na dala ng Rusya sa loob ng mga dekada. Ang korapsyon sa lahat ng antas, ang mga pagkukulang sa intelihensya at ang palagiang kawalan ng kaayusan.
Ang bakanteng upuan ni Lavrov ay hindi lang tungkol sa isang diplomat na nawalan ng dangal, kundi simbolo rin ng sistemang bumaliktad sa sarili. Patunay ito na ang katapatan ay hindi na nakakapagprotekta kanino man. Ngayon, mag-isip ka, kung si Lavrov nga ay pwedeng bumagsak, ibig sabihin kahit sino ay pwedeng mangyari iyon. At kapag lahat ay pwedeng bumagsak anumang oras, wala talagang kakampi ang kahit sino. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Sa tingin mo, kaya bang baliktarin ni Putin ang sitwasyon? Iwan mo ang iyong komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, huwag mong kalimutang ibahagi ito sa mga taong kailangang maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa Rusya. Mag-subscribe sa channel para di mo ma-miss ang susunod na pagsusuri. Hanggang sa susunod!